Ang ikatlong templo. Aprobado na ang perpektong pulang baka, malapit nang ilagay ang unang bato, at may nangyayari sa Jerusalem na nagpapataas ng alerto sa mga nagbabantay ng propesya sa buong mundo. Ang mga lagusan sa ilalim ng bundok ng templo ay pinalalawak, at ang mga karatula sa kalsada na nakaturo sa bahay ng Panginoon ay naglalabasan sa buong Jerusalem. Sa isang sandaling ikinagulat ng lahat, diretsahang tinanong ng isang reporter sa White House, ang press secretary ng US, kung plano ba ng administrasyon na itayong muli ang ikatlong templo sa Jerusalem. Ngayong araw, tatalakayin natin ang 10 pinakamahalagang kaganapan sa nakalipas na ilang buwan, mga kaganapang naghahanda ng entablado para sa maaaring maging pinakamahalagang proyekto ng pagtatayo sa kasaysayan ng tao batay sa propesya. Magsimula tayo sa balitang pinag-uusapan ng lahat, ang tagumpay sa pulang baka o Red Heifer. Sa loob ng mahigit isang dekada, ang Temple Institute sa Jerusalem ay nagtatrabaho sa isang bagay na inakala ng karamihan na imposible, ang paghahanap ng isang perpektong pulang baka. Upang maunawaan kung bakit ito mahalaga, balikan natin ang sinabi ng Diyos kay Moises sa Mga Bilang Kabanata 19 talata 2 hanggang 3. Ito ang palatuntunan ng kautusan na iniutos ng Panginoon na sinasabi, "Salitain mo sa mga anak ni Israel na sila'y magdala sa iyo ng isang guyang baka na mapula, na walang kapintasan, na walang dungis, at hindi pa napapatungan ng pamatok, at inyong ibibigay kay Eleazar na saserdote, at kaniyang ilalabas sa kampamento, at papatayin ng isa sa harap niya. Isang pulang baka na walang batik, walang kapintasan, at hindi panayok. Ang abo ng bakang ito na hinaluan ng tubig ay ginagamit upang linisin ang sinumang naging marumi ayon sa ritual dahil sa pagdikit sa patay. Kung walang pagdadalisay, ang mga pari ay hindi makapaglilingkod sa templo. Kung walang dalisay na pari, walang maiaalay na sakripisyo. At kung walang sakripisyo, hindi gagana ang templo ayon sa itinakda ng Diyos. Ang kawalan ng pulang baka ay nangangahulugang walang pagsamba sa templo. Kaya't ang paghahanap dito ay naging obsession ng ilang grupong Hudyo sa loob ng ilang dekada. Noong Setyembre 2022, 5 kandidatong pulang baka ang ipinadala mula Texas patungong Israel, ang unang pagpapadala sa modernong kasaysayan. Nanuod ang mundo at sumabog ang mga usapan tungkol sa propesya. Ngunit pagdating ng kalagitnaan ng 2025, Dumami ang mga hamon. Noong Hulyo 1, isang pagsasanay na seremonya ang ginanap sa Hilagang Israel, ngunit ang bakang ginamit ay nadiskwalipika dahil nakitaan ng mga inspektor ng dalawang itim na buhok. Pagsapit ng Agosto 19, ang lahat ng limang inangkat mula Texas ay formal na nadiskwalipika dahil sa mga hindi pulang buhok na lumampas sa limitasyon ng Biblia. Tila naantala ang buong proyekto, ngunit may nagbago noong Oktubre at Nobyembre 2025. Naglabas ang Temple Institute ng mga bagong paglilinaw. May apat na karagdagang kandidatong baka na nananatiling inoobserbahan sa Shiloh. Ang pagsasanay para sa mga pari ay nagpapatuloy gamit ang practice ashes mula sa simulation noong Hulyo. Ang mga rabi mula sa umuusbong na Sanhedrin ay nagpahiwatig na ang bintana ay nagbubukas at ang pinakamaagang posibleng oras para sa isang valid na seremonya ng pagsusunog ay maaaring tumapat sa tagsibol ng 2026 kung makukumpirma ang isang kwalipikadong baka. Bagamat wala pang opisyal na idinedeklarang kosher para sa aktual na ritual, ang momentum ay makabuluhan. Sa unang pagkakataon sa loob ng mahigit 2,000 taon, ang Israel ay may mga kandidatong baka na pinalalaki, mga paring sinanay, isang lugar ng ritual na inihanda malapit sa bundok ng Olibo, at mga kagamitang handa na. Gaya ng sinabi ng Temple Institute, ang tunay na pulang baka ay gagawin sa tulong ng Diyos kapag mayroon na silang kosher na kandidato, kapag naaprubahan na ang bakang iyon at nalikha ang mga abo, ang mga sakripisyo sa templo ay maaaring magsimula halos kaagad. Ngunit ang pulang baka ay simula pa lamang dahil ang nangyayari sa ibabaw ng lupa sa Jerusalem ay mas lalong kapansin-pansin. Ang Israel ay naglalatag na ng pundasyong psikolohikal para sa pinakamalaking proyekto ng konstruksyon sa kasaysayan ng propesya. Noong Oktubre 2025, isang bagong karatula sa kalsada ang inilagay malapit sa Mitzpe Jericho na nakaturo pakanluran patungo sa Temple Mount na may malinaw na direksyon sa bahay ng Panginoon. Bagamat inilagay ito ng mga aktibista at hindi ng gobyerno, ito ay mukhang propesyonal at permanente. Sumali ang karatulang ito sa marami pang iba na lumabas sa buong Jerusalem na gumagamit ng wikang tulad ng Beit Hashem o Bahay ng Panginoon. Bukod dito, ang mga mural na naglalarawan sa ikatlong templo ay lumilitaw sa mga pader at ang mga watawat na nagpapakita ng itinayong muli na templo ay lumilipad mula sa mga gusali.
Ang Temple Institute ay nagbukas ng bagong visitor center na nagtatampok ng 1 hanggang 50 scale model ng ikatlong templo, batay sa mga espesipikasyon ng Biblia at Rabbinic. Ang mga numero ay nagsasabi rin ng malaking kwento. Ayon sa Beyadenu, isang organisasyon para sa Temple Mount, halos 70,000 Hudyo ang umakyat sa Temple Mount sa taong Hebreo na 5,785, isang 22% pagtaas mula sa nakaraang taon. Ang dating ipinagbabawal ay nagiging normal na. Hindi naging tamad ang Temple Institute. Gumugol sila ng mga dekada sa paghahanda ng lahat ng kailangan. 12 kumpletong set ng mga damit ng pari, mga kagamitang ginto at pilak, mga trompeta, pala ng insenso, at isang bagong gintong menora. Mayroon na ring detalyadong architectural blueprints na isinama ang modernong engineering. Tinatayang kung maaprubahan at malinis ang lugar, ang konstruksyon ay matatapos sa loob ng 3.5 taon. Handa na ang lahat. Ang tanging kulang na lang ay ang lokasyon. Ito ay nagdadala sa atin sa nangyayari sa ilalim ng Temple Mount, ang mga excavation tunnels. Sa loob ng mga dekada, ang mga archaeological na paghuhukay ay nagpapatuloy sa ilalim at paligid ng complex. Ang Western Wall Tunnels at Hasmonean Tunnel ay naglantad ng mga pader mula sa panahon ng ikalawang templo at mga istrukturang Romano. Ngunit noong huling bahagi ng 2025, ang sitwasyon ay tumindi. Nagbabala ang Jerusalem Governorate tungkol sa napipintong bahagyang pagguho sa Al-Aqsa Mosque dahil sa tinawag nilang pinatinding paghuhukay ng Israel. Inilarawan ang masalimuot na network ng mga lagusan na lumilikha ng mga espasyo sa ilalim ng mga istrukturang Islamiko. Ang salaysay ng Palestinian ay malinaw. Sinusubukan ng Israel na pahinain ang pundasyon ng Al-Aqsa. Ang sagot naman ng Israel ay malinaw din. Ito ay mga arkeolohikal na paghuhukay na walang intensyong sirain ang mosque. Noong Setyembre 2025, isang video na nagpapakita ng isang malaking batong pinto na natuklasan sa isang drainage tunnel sa ilalim ng Jerusalem ang nag-viral. Para sa ilan, ito ay purong interes sa kasaysayan. Ngunit para sa iba, may espekulasyon na ang mga lagusang ito ay maaaring maglantad sa kaban ng tipan, Ark of the Covenant, na itinago ni Haring Josias.
Para sa mga nagmamasid sa propesya, ang mga lagusan ay kumakatawan sa isang potensyal na mekanismo. Kung ang mga istruktura sa itaas ay humina dahil sa paghuhukay, natural na sakuna, o labanan, ang hadlang sa muling pagtatayo ng templo ay maaaring maalis. Ngayong taglagas, ang politika ng mundo ay bumangga sa usapin ng templo sa paraang hindi inaasahan. Noong Oktubre 23, 2025, isang reporter mula sa Mishpacha Magazine ang nagtanong sa US Press Secretary ng isang tanong na hindi pa naitanong sa isang opisyal na briefing. May plano ba ang administrasyon na itayong muli ang ikatlong templo sa Jerusalem? Ang sagot ay pagtanggi. Ngunit ang clip ay nag-viral. Ang ikatlong templo ay lumipat mula sa mga usaping panrelihiyon patungo sa mainstream na diskurso sa politika. At narito ang malaking katanungan. Paano maitatayo ang isang templo kung nandoon ang Dome of the Rock at Al-Aqsa Mosque? Ang lugar na ito ay banal sa mga Hudyo bilang kinalalagyan ng una at ikalawang templo, ngunit banal din ito sa mga Muslim. Ang anumang pagtatangka na alisin ang mga istrukturang Islamiko ay magdudulot ng Holy War. Gayunpaman, malinaw ang kasulatan na magkakaroon ng ikatlong templo. May mga teorya kung paano ito mangyayari. Una, ang natural na sakuna tulad ng lindol. Ang Zacarias Kabanata 14 talata 4 ay naglalarawan ng malaking kaganapang heolohikal at ang kaniyang mga paa ay magsisitayo sa araw na yaon sa bundok ng mga olibo na nasa tapat ng Jerusalem sa dakong silanganan, at ang bundok ng mga olibo ay mahahati sa gitna niya, sa dakong silanganan at sa dakong kanluran, at magiging totoong malaking libis. At ang kalahati ng bundok ay malilipat sa dakong hilagaan, at ang kalahati ay sa dakong timugan. Pangalawa, ang tunggaliang militar gaya ng inilarawan sa Ezekiel Kabanata 30, 8 talata 22. At ako'y makikipagpleito sa kaniya sa pamamagitan ng salot at ng dugo, at pauulanan ko siya, at ang kaniyang mga pulutong, at ang maraming bayan na kasama niya, ng napakalakas na ulan, at ng malalaking granizo, ng apoy, at ng azufre. Ang pangatlong teorya ay isang diplomatikong kasunduan na marahil ay ang pinakaangkop sa kasalukuyang mga kaganapan. Ang Daniel Kabanata 9 talata 27 ay naglalarawan ng isang tipan, at pagtitibayin niya ang tipan sa marami sa isang sanglinggo, at sa kalahatian ng sanglinggo ay kaniyang ipatitigil ang hain at ang alay.
Ang isang karismatikong pinuno ng mundo, ang Antikristo, ay maaaring gumawa ng isang kasunduan na magpapahintulot sa pagtatayo ng templo. Siya ay hindi ordinaryong pinuno, gaya ng sinasabi sa ikalawang Tesalonika Kabanata 2 talata 9. Siya na ang kaniyang pagparito ay ayon sa paggawa ni Satanas na may buong kapangyarihan at mga tanda at mga kahangahangang kasinungalingan. Ang pang-apat na teorya ay ang shared space arrangement, kung saan ang templo ay itatayo katabi ng mga mosque na maaaring ipahiwatig sa Pahayag Kabanata 11 talata 1 hanggang 2. At binigyan ako ng isang tambo na katulad ng isang tungkod, at may nagsabi, "Magtindig ka at sukatin mo ang templo ng Diyos at ang dambana at ang mga sumasamba roon. Datapuwat ang looban na nasa labas ng templo ay pabayaan mo at huwag mong sukatin, sapagkat ibinigay sa mga Gentil. At kanilang yuyurakan ang banal na syudad sa loob ng 42 buwan." Hindi natin alam kung paano, ngunit alam natin na mangyayari ito dahil malinaw ang kasulatan na magkakaroon ng gumaganang templo sa panahon ng kapighatian. Ayon sa ikalawang Tesalonika Kabanata 2 talata 3 hanggang 4. Huwag kayong padaya kanino man sa anumang paraan, sapagkat ito'y hindi darating maliban nang dumating muna ang pagtaliwakas at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan, na sumasalangsang at nagmamataas laban sa lahat na tinatawag na Diyos o sinasamba. Anupat siya'y nauupo sa templo ng Diyos na nagpapanggap na siya'y Diyos. Kinukumpirma rin ito ni Daniel sa Daniel Kabanata 9 talata 27. At pagtitibayin niya ang tipan sa marami sa isang sanglinggo. At sa kalahatian ng sanglinggo ay kaniyang ipatitigil ang hain at ang alay. At sa pakpak ng mga karumaldumal ay paririto ang isang desolador. Ang ibig sabihin nito ay may nagaganap na mga sakripisyo. May mga paring naglilingkod at ang templo ay gumagana bago ito ipatigil sa kalagitnaan ng 7 taon. Isang pag-unlad na hindi masyadong napansin, ngunit may malaking bigat ay ang pagbabalik ng mga Levita upang kumanta sa Temple Mount noong 2025 sa unang pagkakataon mula noong 70 AD. Ang mga paghihigpit ay lumuwag at ang musika ng templo ay naririnig na muli. Balikan natin ang ritual ng pulang baka. Kung walang abo nito, hindi maaaring magsimula ang pagsamba sa templo. Ang Temple Institute ay naghahanda na at ang pinakamaagang panahon para sa seremonya ay tagsibol ng 2026.
Ito ay hindi lamang tungkol sa relihiyong Hudyo. Ito ay naghahanda ng entablado para sa Antikristo. Sinasabi sa Mateo Kabanata 24 talata 15 hanggang 16. Kaya nga pagkakita ninyo ng karumaldumal na desolasyon na sinalita ng Propeta Daniel na nakatayo sa dakong banal, unawain ng bumabasa. Kung magkagayoy magsitakas sa mga bundok ang nangasa Judea. Ang pagtayo ng karumaldumal na desolasyon sa banal na lugar, ang templo, ang hudyat ng malaking kapighatian. Inuulit ito sa Pahayag Kabanata 11 talata 1 hanggang 2, kung saan ang templo ay sinusukat at ang looban ay ibinigay sa mga Hentil sa loob ng 42 buwan. Ang templo ay dapat maitayo, dapat gumana, at pagkatapos ay lalapastanganin. May isa pang huling kaganapan, ang pagbabalik ng mga Hudyo sa Israel. Noong huling bahagi ng 2025, sinimulan ng Israel ang pagsubok sa mga emergency Aliyah plans. Ang mga Hudyo ay umuwi mula sa iba't ibang panig ng mundo, eksakto sa inihula ng mga propeta. Ayon sa Jeremias Kabanata 16 talata 14 hanggang 15. Kaya't narito, ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na hindi na sasabihin pa, "Buhay ang Panginoon na umahon sa mga anak ni Israel mula sa lupain ng Ehipto," kundi, "Buhay ang Panginoon na umahon sa mga anak ni Israel mula sa lupain ng Hilagaan at mula sa lahat na lupain na kaniyang pinagtabuyan sa kanila. At aking dadalhin sila uli sa kanilang lupain na ibinigay ko sa kanilang mga magulang." At sa Ezekiel Kabanata 36 talata 24, Sapagkat kukunin ko kayo sa gitna ng mga bansa at pipisanin ko kayo mula sa lahat ng lupain at dadalhin ko kayo sa inyong sariling lupain. Ang muling pagtitipon na ito ay hindi nagkataon lamang. Ito ay propetiko. Dapat bumalik ang mga tao bago maitayo ang templo. Ang bansa ay dapat maibalik bago mangyari ang mga huling kaganapan, at ang pagpapanumbalik na iyon ay bumibilis mismo sa harap ng ating mga mata.